Isang gabi, isang utos lang ng biyenan ang tuluyang nagbago sa buhay ng mag-asawa. Matulog ka na sa balkonahe. Isang simpleng salita, pero naging simula ng isang gabi ng kilabot at misteryo. Ano ang lihim na itinatago ng lumang bahay? At bakit bawat gabi, may mga batang tumatawag mula sa dilim? Handa ka na bang marinig ang kwento na hindi mo makakalimutan? Kapit lang, dahil sa pagkatapos ng video na ito, malalaman mo kung bakit walang sinumang tumatagal sa balkonahe ng bahay na yon. Matulog ka na sa balkonahe. Isang salita ng biyenan ang nagpabalik sa pamilya nila sa kanilang bayan. Tahimik ang gabi. Tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig sa paligid. Ang ilaw mula sa lamparang nakasabit sa kisam ay kumikindat-kindat. Mainit ang hangin, mabigat sa dibdib. Amoy pawis at tuyong lupa ang paligid ng maliit na bahay. Si Lorna, bagong kasal, nakayuko sa hapag. Hindi siya kumikibo habang nag-ayos ng pinagkainan. Sa gilid ng mesa, nakaupo ang biyenan niyang si Aling Trining. Matalim ang mga mata, parang laging may binabantayan. Tahimik, pero mabigat ang presensya. "Ma, tapos na po akong maghugas ng plato," mahinang sabi ni Lorna. "Magpahinga ka na raw," sabi ng asawa niyang si Edgar, halatang nahihiya. Ngunit bago pa man siya makasagot, sumabat si Aling Trining. "Matulog ka na sa balkonahe." Parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ni Lorna. Napatigil siya, hawak pa ang basang basahan. Napatingin siya sa asawa, ngunit iwas ang mga mata nito. Tahimik ang buong bahay. Ang tanging tunog ay ang mahinang pag-ugong ng bentilador sa sala. Lumunok si Lorna, ramdam ang bigat sa lalamunan. Walang kahit anong paliwanag, umango siya at kinuha ang manipis na kumot. Paglabas niya sa balkonahe, sinalubong siya ng malamig na hangin. Amoy gabi, amoy damo, amoy alon mula sa malapit na ilog. Naroon ang lumang upuang kahoy, basag na ang isang paa, nangingitim sa kalumaan. Umupo siya at unti-unting humiga. Ang kisame sa labas ay may mga bitak, at sa pagitan ng mga iyon ay may mga gumagalaw na anino. Tahimik, pero tila may mga matang nakamasid. Naririnig niya ang mahihinang yabag mula sa loob. Mga yabag na parang dumaraan lang, pero hindi lumalayo. May kumaluskos sa ilalim ng balkonahe. Parang may gumagapang. Parang humahaplos sa mga paa niya ang malamig na hangin mula sa dilim. Napasikip ang hawak niya sa kumot. Sinubukan niyang ipikit ang mga mata. Ngunit mas malinaw ang mga tunog sa bawat segundo. Isang mahinang tinig ang narinig niya. "Lorna!" Mahina, parang bulong ng hangin. Pero malinaw. At mula sa loob ng bahay, sa mismong direksyon ng silid ng biyenan. Napatayo siya, nanginginig. Ngunit bago siya makagalaw, bumukas ng bahagya ang pinto ng silid. Mula roon, sumilip ang isang anino. Maliit. At hindi si Aling Trining. Ang anino ay tila bata, payat, nakayuko, at nanginginig din ang mga kamay. Dahan-dahan itong lumapit sa may pintuan ng balkonahe. Ang mga yapak ay marahan, Ngunit ramdam ni Lorna ang bawat paglapit. Parang may malamig na singaw na sumusunod dito. "Lorna," muling sambit ng tinig. Ngunit ngayong mas malinaw na, hindi na parang tinig ng hangin. May halong pighati, parang tinig na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Umurong si Lorna, halos mahulog sa bangko. Ang liwanag mula sa lampara sa sala ay kumikintab sa mukha ng anino. Ngayon, malinaw na niya itong nakikita. Isang batang babae, basang-basang buhok, nakadikit sa pisngi. Maputla, may mga bakas ng putik sa liig at braso. Anong, anong kailangan mo?" Mahina at nanginginig ang boses ni Lorna. Ngunit hindi sumagot ang bata. Bagkus, tumingin ito sa kanya, diretso sa mga mata. Ang tingin ay parang humihingi ng tulong. Parang matagal nang gustong magsalita, ngunit walang lakas. Sa loob ng bahay, narinig niyang bumukas ang isa pang pinto. Yung sa kwarto ng biyenan. Lumabas si Aling Trining, may dalang kandila. Ang liwanag ng apoy ay naglaro sa mga dingding, nagbigay ng kakaibang anino sa paligid. "Lorna," malamig ang tono, "bakit hindi ka pa natutulog?" Tumingin siya sa bata, ngunit wala na ito. Parang hindi kailanman naroon. Ang hangin ay biglang kumahimik, pati mga kuliglig ay tila natigilan. "May nakita po akong bata," sabi ni Lorna, halos hindi makatingin. Ngunit ngumiti lang si Aling Trining, mabagal, parang may tinatagong sikreto. "Ah, nakita mo rin pala." Ang sagot ay malamig, kalmado, at puno ng bigat. Tila may ibig sabihin sa likod ng bawat salita. Lumapit si Aling Trining, inilapit ang kandila sa mukha ni Lorna. Ang apoy ay sumayaw, at ang liwanag ay sumalubong sa mga mata ng biyenan. Mga matang hindi kumikinat, tila matagal nang gising. "Hindi mo dapat ginising," sabi niya. "Kapag narinig mo siyang tumatawag, hayaan mo lang. Dahil kapag sinagot mo, hindi ka na makakatulog dito." Napatigil si Lorna, hindi makapaniwala sa narinig. "Anong ibig niyong sabihin?" Ngunit hindi sumagot si Aling Trining. Tinalikuran siya nito, at dahan-dahang pumasok muli sa bahay. Ang kandila ay iniwan sa tabi ng pinto, dahan-dahang naupos. Naiwan si Lorna sa dilim. Ang apoy ng kandila ay kumikislap, tila tinutulak ang anino sa paligid. Ngunit sa bawat kislap, may mga hugis na lumilitaw sa pader. Mga kamay, mga aninong kumakapit sa sahig ng balkonahe. At sa ilalim ng mga dasal ng gabi, muli niyang narinig ang boses. "Matulog ka na dito sa amin." Ngayon, hindi na ito isang tinig lang. May halong paghinga, may halong kilabot. Ang mga yapak ay bumalik, mas mabigat, mas mabilis. At bago niya man lang maabot ang pinto, may malamig na kamay na humawak sa kanyang bukong-bukong. Nanigas siya, hindi makasigaw. Ang kamay ay malamig, parang yelo, parang walang buhay. Hinila siya pababa, marahan ngunit sigurado. Ang sahig ng balkonahe ay umuuga, parang may buhay. At sa isang iglap, narinig niya muli ang tinig ni Aling Trining mula sa loob ng bahay. "Lorna, huwag mong labanan. Kailangan nilang may kasama ngayong gabi. Ang kandila ay tuluyang namatay." At ang gabi ay muling naging tahimik. Walang huni, walang ihip, walang liwanag. Tanging ang marahang tunog ng paghinga mula sa ilalim ng balkonahe. At isang tinig na paulit-ulit na bumubulong. "Matulog ka na. Matulog ka na." Paulit-ulit, mahina, parang dumadaloy sa hangin. Ngunit bawat ulit ay nagiging mas malapit, mas malinaw, mas malamig. Ang katawan ni Lorna ay hindi makagalaw. Parang binuhusan ng yelo ang kanyang mga ugat. Ang kamay na humawak sa kanya ay unti-unting umaakyat, papunta sa kanyang tuhod. At ang balat niya ay naggatayuan ang balahibo sa bawat dampi. Pilit niyang nilingon ang paligid. Ngunit puro dilim ang bumabalot. Wala na ang liwanag ng kandila. Wala ring tunog mula sa loob ng bahay. Tila ang buong mundo ay huminto. Tanging paghinga lamang ang naririnig niya. Mabagal, mabigat, at hindi galing sa kanya. "Matulog ka na." Ngayon ay galing na mismo sa tabi ng kanyang tainga ang tinig. Mainit ang hininga, amoy putik at lumang kahoy. Napakapit siya sa sahig ng balkonahe. Pilit hinahanap ang lakas para makaalis. Ngunit nang itaas niya ang kanyang ulo, doon niya nakita, dalawang paa, nakatayo sa harapan niya. Mga paa ng batang babae. Bas, may mga bakas ng putik, at sa pagitan ng mga daliri, ay may mga butil ng buhangin. Dahan-dahan siyang tumingin paitaas, at muling nagtagpo ang kanilang mga mata. Ngunit ngayon, hindi na ito parang bata. Ang mukha ay kupas, ang mata ay halos puti, at sa labi ay may bahid ng ngiti. Isang ngiting hindi dapat makita ng sinuman. "Bakit ka nandito?" bulong ni Lorna, halos pabulong din sa sarili. Ngunit sumagot ang bata. "Hindi ako umalis." Sumabay sa hangin ang kanyang tinig, parang may dalang sigaw mula sa malalim na tubig. At sa likod niya, sa ilalim ng lumang sahig, narinig ni Lorna ang mga tunog, mga bula, parang may kumikilos sa ilalim ng lupa. Nanginginig siyang umatras. Ngunit sa bawat hakbang, ang mga aninong nasa sahig ay tila sumusunod. Dumarami, dumadami, mga kamay na galing sa dilim, umaabot, humahawa. Isang matinis na kaluskos ang umalingawngaw. Parang biglang bumukas ang isang lumang kabaong. Mula sa likod ng bahay, lumitaw si Aling Trining, hawak ang isang lumang rosaryo at basang tuwalya. Ngunit ang kanyang mukha ay hindi nagulat. Hindi siya natakot. Parang alam na niya. "Lorna," sabi niya mabagal. "Ilang beses ko nang sinabi, huwag kang sumagot kapag tinawag ka." Lumapit siya at sa bawat hakbang, parang humihina ang mga anino. Ngunit hindi sila tuluyang nawala. Ang mga mata ni Aling Trining ay tumingin sa ilalim ng balkonahe. 3 taon na silang nandyan, anya. Mula nang bumagsak ang tulay sa ilog. Tahimik. Walang sumagot.
Tanging hampas ng hangin at pagkaluskos ng tuyong dahon. Mga bata sila noon, mga kapitbahay. At gabi-gabi, kapag may bagong tao sa bahay, tumatawag sila. Hinahanap ang kalaro. Humakbang si Lorna paatras. Ngunit humawak si Aling Trining sa kanyang braso. Mahigpit. Mainit ang kamay ng matanda, kabaligtaran ng lamig sa paligid. Tapos na silang maghintay, wika ni Aling Trining. At ngayong nasagot mo na sila, hindi ka na pwedeng umalis. Bago pa man siya makasigaw, biglang bumigay ang sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Isang malakas na kalabog, isang mahabang hinga ng hangin, at muling sumigaw ang mga kuliglig. Parang walang nangyari. Kinabukasan, tahimik ang buong bahay. Nakahain ang almusal sa mesa. Mainit ang kape, may pritong itlog. Si Aling Trining ay nakaupo, habang si Edgar ay tahimik na nakatingin sa balkonahe. "Ma," mahinang sabi niya. "Nasaan si Lorna?" Ngumiti lang si Aling Trining. At sa kanyang bibig, isang malamig na tugon ang lumabas. "Nasa balkonahe, anak. Matulog muna siya." Tahimik ang sagot ni Aling Trining. Ngunit sa tono nito ay may bigat na hindi maipaliwanag. Si Edgar ay napakunot noo, hindi alam kung matatawa o mangingilabot. Dahan-dahan siyang tumayo, naglakad papunta sa balkonahe. Ang sahig ay umuugong sa bawat hakbang. Parang may kumikilos sa ilalim. Ang liwanag ng umaga ay dumaan sa mga siwang ng kahoy, nagbibigay ng kakaibang anino sa paligid. "Lorna," tawag niya, bahagyang nag-alangan. Walang sumagot. Tanging ihip ng hangin at huni ng mga ibon sa malayo ang tugon. Ngunit nang lumapit siya sa dulo ng balkonahe, napansin niyang may basang marka sa sahig. Mga yapak ng paa, maliliit, paikot-ikot, parang naglaro. Napatigil siya, kumabog ang dibdib. Tinawag niya muli ang asawa. "Lorna, nandyan ka ba?" Tahimik. Pagkatapos, isang mahinang tawa ang sumabay sa hangin. Tawa ng bata, mabilis, magaan, ngunit malamig. Muli siyang napatingin kay Aling Trining. Ngumiti ito, ngunit hindi abot sa mga mata. "Anak, huwag ka nang magtanong," mahinang sabi nito. "May mga bagay sa bahay na ito na mas mabuting hindi mo alam." Ngunit hindi nakinig si Edgar. Lumuhod siya sa gilid ng balkonahe, sinilip ang ilalim. Madilim. Amoy basang lupa at lumang kahoy. Ngunit sa ilalim ng mga bita, tila may kumikisla, parang mga mata na nakatingin pabalik sa kanya. Bigla siyang umatras, napahawak sa dingding. "Ma, may tao sa ilalim." Ngunit kalmado lang si Aling Trining, parang walang kakaiba. "Wala yan. Baka pusa lang." Ngunit habang sinasabi niya iyon, napansin ni Edgar na nanginginig ang kamay ng matanda. At sa gilid ng labi nito, may pilit na ngiti, isang ngiting puno ng takot. Hindi na siya nakatiis. Kinuha niya ang lampara at sumilip muli. Ngunit ngayong mas maliwanag, nakita na niya ng malinaw. Tatlong figura, mga bata.
Nakatitig sa kanya, hindi kumikilos, hindi kumukuha. Basang-basa, nakayuko, at may mga kamay na parang humahawak sa lupa. "Diyos ko," bulong niya. Ngunit bago pa man siya makaalis, narinig niya ang pamilyar na tinig mula sa dilim. "Kuya Edgar," boses ni Lorna. Ngunit malamig, mapanlinlang. "Bumaba ka na. Dito ka muna." Parang may pumisil sa kanyang dibdib. Hindi siya makagalaw, hindi makasigaw. Ang lampara ay biglang kumuha. At nang bumalik ang liwanag, wala na ang mga bata. Ngunit sa ilalim ng sahig, naroon pa rin ang tinig ni Lorna. Mahina, pabulong. "Dito lang ako. Sa balkonahe." Nagtatakbo siyang bumalik sa loob. Ngunit hinarang siya ni Aling Trining. "Anak, huwag mo nang hanapin." "Ma, anong ginawa niyo kay Lorna?" sigaw niya. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Tumulo lang ang luha nito, isa, dalawa, habang nakatingin sa pinto ng balkonahe. "Hindi ko sinasadya," wika niya, halos pabulong. "Noong una, tinawag lang nila siya. Gusto ko lang sana siyang tulungan, pero sinagot niya." Nanginginig na ang boses ng matanda. Parang pinipigilan ang pag-iyak. "Kapag sinagot mo sila, hindi ka na makakawala. Isa lang ang paraan para matahimik sila." Tumigil si Edgar, halos hindi humihinga. "Anong paraan?" Ngumiti si Aling Trining, ngunit ngayong ngumiti ito, tila hindi na siya ang dating biyenan. Ang mga mata ay nangingitim, ang balat ay parang piniga ng hangin ng gabi. "Isang bagong tahanan," sabi niya, "at isang bagong kasama." Sa sandaling iyon, biglang umuga ang bahay. Ang mga plato sa mesa ay nahulog, ang lampara ay tumilapon sa sahig. Mula sa labas, may malakas na hampas ng hangin. Kasabay nito, may mga kamay na biglang lumitaw mula sa ilalim ng balkonahe. Mga kamay ng mga bata, at isa sa mga iyon ay mahigpit na humawak sa paa ni Edgar. "Ma! Tulong!" sigaw niya. Ngunit si Aling Trining ay nakatingin lang. Tila tinatanggap na ang matagal nang dapat mangyari. "Pasensya ka na, Ana. Hindi ka na makakabalik sa bayan." At sa huling iglap, naramdaman ni Edgar ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang dibdib. Ang paghila pababa ng mga kamay, ang tunog ng mga basag na tabla, at ang muling pagbalik ng katahimikan. Kinabukasan, nakabukas pa rin ang pinto ng bahay. Ang almusal ay malamig. Ang lampara ay patay. At sa balkonahe, may mga basang yapak na nakapalibo sa basag na sahig. Tatlong maliliit, at isang bago. Lumipas ang 3 araw. Tahimik ang buong baryo. Walang nakakita kina Edgar, kay Aling Trining mula noon. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang magtanong. Ngunit wala ni isa ang naglakas loob pumasok sa lumang bahay sa dulo ng kalsada. May mga nagsasabing tuwing gabi, Nakikita raw nilang may ilaw pa rin sa balkonahe. Isang lamparang walang sinumang nagpapatay o nagsisindi. Minsan, isang batang lalaki ang napadaan. Narinig daw niya ang mahina at sabay-sabay na tawanan ng mga bata. Parang naglalaro sa ilalim ng bahay. Ngunit nang silipin niya, puro anino lang ang nakita. Mga hugis ng paa, gumagalaw sa basang lupa. Kinabukasan, dumating ang mga tanod. Binuksan nila ang pinto. Ang loob ay maayos pa rin. Ang mga gamit ay nakapwesto. Ang kape sa mesa ay natuyo na lang sa tasa. Ngunit nang lumapit sila sa balkonahe, bumigay ang sahig sa gitna. At doon nila nakita isang lumang kumot, isang rosaryo, sa ilalim ng mga basag na tabla, may mga buto ng kao at ng tatlong bata. Mula noon, isinara ng mga taga-baryo ang bahay. Walang lumapit, walang nagtangkang tumira muli. Ngunit gabi-gabi, sa tuwing katahimik ang paligid, may maririnig pa ring tinig na dumadaloy sa hangin. Mahina, malambing, ngunit malamig. Matulog ka na sa balkonahe. At sa tuwing may dumadaan, tila may mga matang sumusunod mula sa dilim. Mga matang naghihintay ng panibagong sasago.